Guys, hello, hello, hello mga Lodi. Ayan, magluluto ako ngayon ng pakbet. So ayan, naka-ready na ang aking recipe. Ayan ang aking mga ingredients. Ayan, bawang, sibuyas, ayan, may talong, may uh, kabatiti, may ampalaya, at saka okra. Tapos, ito yung ating uh, pampasarap sa ating pakbet. Kasi wala tayong, wala tayong bagoong dito ta, sa ano, Saudi Arabia. So, sardines na lang ang ating ihahalo guys. So, ayan. Para maglasa ang ating pakbet. So, ayan guys. Umpisa na natin ang pagluluto guys. One. So, ayan guys. Maglagay na tayo ng oil, mantika. Ayan. Lagay tayo ng mantika. Ayan. Meron na siyang oil. Ayan guys. So, ayan. Nag-init na ang ating oil. Ilagay na natin ang ating bawang. Ayan, bawang. Medyo pangit yung ating kaldero guys. Ayan. So, ayan. Isunod natin ang ating sibuyas. Ayan. Ayan guys, ang ating sibuyas. And now, yung ating sardines, mega sardines, ayan. Ayan guys. So, magdagdag tayo ng tubig na mainit. So, ayan na nga guys, dagdagan natin ng konting tubig. Konti lang siya. Tapos, ilagay natin yung ating talong, eggplant. Ilagay ang eggplant. Ayan. Saka natin siya timplahin mamaya. Ito yung pinakauna-una natin nga ilagay na ano, gulay. Ayan. Ayan guys, sunod natin yung pakuluan lang natin siya saglit. Ayan. So, takpan muna natin. So, ayan guys, kumulo na ang ating ano, niluluto. So, ilagay na natin yung okra. Next is okra. Ayan guys, ang okra.
Sunod ang kabatiti. Sunod natin tong kabatiti. Kabatiti. Patola. So, ayan. So, ayan guys. Ayan na. So, ngayon guys, maglagay tayo ng Maggi-Maggi. Then, bechin, bechin, Ajinomoto. Okay na yan. And then, yung salt natin na konti lang. Kasi may Maggi siya. Ayan na guys. Haluin natin siya. Halu-haluin lang. Haluin lang. Ayan. Halu-haluin. Tapos takpan natin ulit. Pakuluan natin saglit. Tapos ilagay na natin yung ampalaya. So ayan guys, ilagay na natin yung ating ampalaya or bitter gourd. Ayan. Ampalaya. Diba? Ayan. Ayan guys. So pakuluan natin ulit. Ayan. So habang nagpapa, uh, pinapaluto natin yung ating pakbet, nagano rin ako ng dilis. Prito ako ng dilis ulit. Yan lang yung paulit-ulit kong inuulam guys dito.